Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So hindi mo na ba magagamit itong auto removal dito sa CapCut dahil naka-pro na ito at hindi mo na rin ma-export. Pati rin itong auto captions ay hindi mo na rin magagamit dahil naka-pro na rin ito. So dito po sa auto removal o Remove B G ay meron pong app nga pwede mong gamitin para makapag-remove tayo ng background. So kung wala pa kayo nito ay mag-install tayo dito sa Play Store itong app nga Remove B G. So pindutin po natin itong app nga Remove B G, then pindutin itong upload image. At dito sa baba makikita natin itong gallery kasi lalabas po yan kapag pinindot mo itong upload image. Then dito sa gallery, pindutin mo lang ang picture kung aling picture ang gusto po ninyong i-remove background. Then dito, hintayin mo nga ma-remove ang background kasi naglo-loading po yan. So kapag okay na, pindutin ang download sa baba at makikita mo na yan sa iyong gallery nga naka-remove na yung background. At kapag mag-edit ka sa CapCut at mag-overlay ng picture ay pwede mo na yon gamitin. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye.